Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, realignment ng ten million peso budget para sa libro ni Vice President Sara Duterte, pagbobotohan ng Senado. three point five million na mga estudyante apektado ng V O G ayon sa Department of Education. Wanted posters pinagtatanggal bilang preparasyon sa pagdeklara na Abu Sayyaf Group free na ang Basilan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pagbobotohan ng mga senador ang desisyon sa realignment ng proposed ten million peso allocation para sa distribution ng libro ni Vice President Sara Duterte sa ilalim ng twenty twenty-five budget ng kanyang opisina. Saad ni Senate President Francis Escudero, pagpapasyahan ng Senado kung ano ang gagawin sa budget allocation gamit ang mayorya. Diin ng Senate President kung sino man ang may mayoryang boto, pabor man o kontra na tanggalin o ibalik, yun ang masusunod. Giit ni Escudero, hindi rin dapat haluan ng anumang uri ng emosyon ang anumang pagpapasya ng Senado kaugnay ng anumang panukalang batas, kabilang na ang budget. Gayunpaman, para kay Escudero, wala ring mali sa mga tanong ni Senator Risa Hontiveros ukol sa pagbibigay ng milyong-milyong budget sa Office of the Vice President para sa distribution ng librong Isang Kaibigan. Mahigit three point five million na mga estudyante ang naapektuhan ng pagsuspinde ng face-to-face classes ng ilang mga paaralan sa Metro Manila, Calabarzon at Mimaropa dahil sa volcanic smog o V O G na dulot ng Bulkang Taal ayon sa Department of Education o DepEd. Sa datos na inilabas ng DepEd, three million five hundred eighty-six thousand three hundred fifty-three learners at one hundred twelve thousand seven hundred ninety-one personnel ang apektado sa suspension ng in-person classes sa two thousand nine hundred sixty-seven schools sa tatlong rehiyon. Karamihan sa mga apektadong estudyante ay galing Calabarzon sa bilang na two point eight million, sinundan nito ng seven hundred thirty thousand three hundred thirty-six sa National Capital Region o N C R at five thousand nine hundred twenty-two sa Mimaropa. Sa huling update galing Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, wala nang namataang V O G sa Taal Volcano. Ilang wanted posters at tarpaulins sa Basilan ang tinanggal bilang preparasyon sa pagdedeklara na Abu Sayyaf Group o A S G free na ang naturang probinsya. Ayon sa statement ng one oh first Infantry Brigade, ang pagdedeklara sa Basilan bilang isang A S G free province ay maituturing na historic milestone na nagpapakita ng tagumpay ng mga hakbang ng gobyerno laban sa terorismo. Ayon sa militar, inaasahan na sa pagtatanggal ng A S G wanted posters, babalik ang sense of normalcy and security sa mga taga-Basilan. Kumpiyansa rin ng one oh first Infantry Brigade na wala ng impluwensya ang terrorist group sa mga komunidad sa naturang lalawigan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.